Yan, magandang umaga po. Dito to po tayo magpwesto sa ano na mamingwit. Yan. Yan. Mag-isa lang po ako. Yan. Dito po tayo magpwesto. Spot. Sana swertehin tayo ngayong umaga. Stay tuned po. Po, buena mano. Walang magawa sa bahay. Ayan. <laughs> Meron na ako nahuli. Maaga pa, wala pang 2 minutes. <laughs> Oh, pangatlo. Yan. Oh, sa baba na naman ang nanghuli. <laughs> Yun. Ay, wala na. Wala nang pain. Hinila na. Huli na. Huli na. <laughs> Yan. Legit. Huli na talaga. Kitang-kita na sa camera. Yan. Dito po ako nakapwesto. Yan. Yung wala akong kasama na pumunta rito, pero yun, meron doon namimingwit. Dalawa sila. Nandun sila sa kabila. Ako mag-isa lang. Hinihila na naman. May laman kaya to? May laman kaya? Uy, yun! <laughs> Maliit. Oh, yan. Huli na naman. <laughs> Parang may humihila. Yun, hinihila na, hinihila na, hinihila na. Yun, ay wala. <laughs> Sayang. Ayan yung dalawa na sunod na nakuhuli ko. Hindi ko pa nailagay sa ano, sa may tali. Yun. <laughs> Hindi ko pa inalagay sa may tali. Huli ka! <laughs> Huli! Hinila-hila na naman. Eh. <laughs> Ito po ang huli natin. Yan. Ilang, wala pa akong 30 minutes. Ata, oh, yung pinalalagyan ko dito, wala na. Ito na, yun. Hinihila na. Maliliit eh. Yun, try natin. Oh, yun. Ayun, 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 ayun. <laughs> Ayun. <laughs> Swerte. Yun po. Ang laking biya, oh. Oh, ang laki po. Oh. Yan. Panglas na siguro to. Baka uuwi na ako. <laughs> Ang laki. <laughs> Yun, hinila na. Ay, wala. Hindi ko. Ay, nako, wala. Di ko na nabidyohan. Ito, uli. Oh, malaki na yan. Good size. Di ko na nabidyohan eh. <laughs> Swerte. Ayan na po ang huli natin. Yan, di ko na nabidyohan doon sa may ilog. Oh, yan. Oh, yun yung biya. Isa. Bale, dalawa pala nahuli ko na biya. Yan. Yan, oh. Lalaki, no? Oh, lalaki. Tsaka mga tilapia. Yan. Yun. Maraming salamat po sa panonood. Yun, oh, sila na.